Toca Boca.
Ayan, nag-update tayo sa Toca Boca para intindihin yung baby doon. Ayan, kasi may in-order yung mami. At nagagalit si daddy. Hala! Galit agad! So, ayun, nagagalit talaga siya. Wala, wala pa tong update. Dito. <coughs> Valentine's ngayon eh. Alam ko malapit na Valentine's kasi ano eh. Ano ba to? Kasi kay Andre, ano? Is this nga? Kasi mag-a-update pa yung Valentine sa Toca Boca pati din sa Avatar World. Ewan ko yung sa Avatar. Kasi wala pa yung, ewan ko kung mag-update ng Avatar World yung ganun eh. Ayan, nandito tayo sa loob ng bahay. And andito yung cat para bantayan yung baby. Kung sino daw umano sa babies, kakakalmutin niya daw, char. Anyways, luma, dito ko nilagay yung pusa parang upuan niya. Hindi, stroller yan. Tapos, ito yung kwarto ng baby. Tapos, ang dami mga ano sa ulo. Tapos, may mga toys pa siya dyan. Ayan. Tulog yung baby at andito yung mommy. Balak niya ata pasuotin yung baby ng Kuromi. Wait lang. Tingnan natin kung ay, ang laki. Eto. Ayan. Ayan, pinasuot sa kanya. Ayan. Wait nga lang. Ibayin natin kasi na, na ano ko yung baby ata. Eto. Ayan. Ganyan, ganyan lang natin. Umiyak yung baby nila. Tapos, ayun. Update tayo sa next ano na ito. Generation ng vlog. So, alis na ako. Bye-bye.